Diyos maray na pita, Buhi, and welcome kamo sa ësad na naman na malauyay na episode nyading sa atën na live stream series sa Good Morning Buhi, na kinsari sa atën na itatampok ana ësad na malaustik na organisasyon na nigibo ning pagbabago sa satën na komunidad. Adi po amo ana Buhinon Vloggers Community Incorporated, ësad na grupo na dedikado sa pagsirbi sa komunidad, pagpauswag ag pagbariwas ning maray na relasyon, kooperasyon ag pagkakaësad sa mga lokal na content creator. Ading nasabi na nga organisasyon na bago pa sanang marehistro sa Securities and Exchange Commission o ading SEC, pinagibilog ning 15 mauustik, maiigës ag mga famosong vloggers ag content creator gikan sa satën na banwaan na Buhi. Ana sakandang misyon amo ana magsirbi sa komunidad ag itulak ana pagkakaësad sa sakandang mga miyembros. Matuod sirang nigibo ning pagbabago. Ana sakandang presidente amo si Mr. Leonardo Azur Baso Jr., ësad na famosong vlogger ag content creator gikan sa Barangay Antipolo, Buhi, Camarines Sur, na sa presente agko na adi 19,000 na followers. Maiwas na ana impluwensya niya bilang content creator, ag nag-i-income naman adi ning malapëg-lapëg sa pagkrear sana ning mga content sa social media, partikularmente sa Facebook.
Sa nguan po, agko po kami ning 15, kumbaga, 15 members na po. So, siguro madadagdagan pa adi dahil niumpisa pa man lang kita, ag di pa man po kami nagipa-members sa nguan na presente. Ana mga members ko pong kaibanan didi, siyempre po, ading sa inyong lingkod, amo pong president. Ag ana sakën na vice president ay si Bikiao Olivares, na ësad man pong kagawad at vlogger sa Buhi na AKA si Bikiao. Ana sakën man pong secretary, ësad man pong vlogger, si GFab TV, na si Jeron Oliveros Pabiliar. Ana sakën man pong treasurer, si Ma'am Roslyn Castillo, na simula't sapul, amo po an primerong sponsor niya na BBC, amo po an nagbuo, actually, nagbuo niya na grupo na Buhinon Vloggers Community. Kaya kami naabot nguan didi sa SEC na Buhinon Vloggers Community Incorporation na dahil sa kanya, sa pag-sponsor niya, pagtabang niya. Kaya salamat maray kay Ma'am Roslyn Castillo. Ana samën man pong auditor, Si Sir Joselito Malpas, Sir Joselito Malpas, na ësad man pong teacher, at ësad man pong vlogger na si Sir Joe Vlog. Ag yung iba po, ayan, sira Papa Dats, PIO, ayan, si Christian Faborial Dato, PIO, ag man po ning Sergeant of Arms, si Kapnot Vlog TV, sina Orestes Nachor, Henry Nachor, ag ana samën na business manager na sira Pare Repa, ag si Michael Polborido, ag ana samën na muse na si Marcel OFW Vlog.
Ana paboritong community service nyading grupo amo ana feeding, gift giving, ag mga paugma sa komunidad urog na sa mga kaaginan. Kaso nakaaging semana, nagbisita sira sa mga IPs ag sa komunidad diyan po sa Barangay Ibayugan na kinsaari nagheras ning mga school supplies ag mga used clothing sa mga eskwela kaiba na ana kaugmahan.
Baile, baile! <laughs> Patindog siya, patindog.
Dagos po kamo, mga bisita. Salamat. Okay? Dagos ako na rin. Oh, daw, ano na.
Maugmang pag-abot, dagos tabi kamo.
Oh, ready? Paano kaugma niya nila?
Baile, baile! Go, guys!
Iwas, iwas.
<laughs>
Okay, palog na baga, maugma na baga.
Okay.
Oh, loob na.
Oo, sira baga kaiba ko. Hindi na kinta na dito pati si direktor.
Sigun ki President Baso, na a kada miyembro agkubitbit nya sakandang natatanging talento ag mga kontribusyon. Ana iba nituwang sa pag-organisar ning mga event, ana iba nagitao ning pinansyal na suporta sa paagi nya sakandang maiwas na network ag mga suportadores. Ag kadaklan sa sakanda nagiiba sa aktwal na mga aktibidad, arug nya na mga pagpreparar ning mga pagkaun sa mga feeding program nira.
Sa mga kapwa ko content creator, mga members ng BBC, so, pangarap ko na ngamin kami na mag-grow ngamin, mag-grow ana pag-iribanan, maging maray, at pangaturugan pa man namon na yung ngamin na elementary school didi sa Buhi, samon maubos na makapag-conduct ning feeding program sa mga kaaginan. Dahil ana samon po talagang futuro, makapagtao ning kaugmahan sa mga kaaginan.
Pag-abot sa pagpadakel ning mga miyembros nyading nasabi nang organisasyon, tinawan duun ni President Baso na dapat mautob nya na mga aspirante ana mga responsibilidad bilang usad na miyembro.
Madali lang maging members nya na Buhinon Vloggers Community. Dapat Buhinon ika. Panduwa, at least makapag-voluntary ka, makaiba ka sa pigibong feeding program nya na samon na grupo. Pantulo, membership contribution para sa mga mapupuntahan po niyan sa mga pwedeng sa uniform or makadagdag sa funds nya na grupo para, ano, makapag-conduct ning more feeding program sa eskwelahan at sa mga barangays didi sa Buhi.
Kadakel na paagi, mga ugang, na para matawan ning suporta ading Buhinon Vloggers Community. Ana mga namamanwaan pwedeng mag-volunteer sa sakandang mga event, magtao ning donasyon o sa simpleng paagi na maiheras ana sakandang mga aktibidad. I-follow ninyo a sakandang mga social media pages ag iheras ana mga content tanganing matabangan ta sirang maabot ana mas dakel na followers ag magkaagko sira mas dakel na income sa paagi ning monetization.
Diyos mabalos sa imo, Ka Leo Bazo Jr., ana presidente nyading maustik na organisasyon, sa pagheras mo sa amun nya na nakaka-inspire na istorya ninyo. Ana Buhinon Vloggers Community, ësad na patunay sa poder ning kolaborasyon ag espiritu ning bayanihan.
Sa mga pinag-agihan ko, nagpuon lang talaga ako sa da kumpiyansa sa sadiri ko. Basta ginibo ko lang yo gusto ko maging ano, vlogger, gusto ko maging content creator. Hanggang sa di ko naisya na ako pala nabibistado naman. Di ko isi tataon ako napunta na didi sa presente na di na naging presidente na ngani nyading sa amun na organisasyon. At basta ginibo ko lang yung gusto ko, kung taon ako nagiging didi. Normal na yung ano, agko ika maging basher. Pero di mo po an intindihon, go ka lang. Kaya kung talagang ika gusto mo maging vlogger, sige lang, go lang. Di magpaapekto sa mga negative na pisabi niya na ibang tao. Kasi baga an ako, di ako nagpaapekto sa iba. Dagos-dagos lang ako hanggang ngowan. Well, ako taga-Buhi man. So, ayan, diyan talaga medyo duminakul yu sakun na followers kagting dahil sa sakun na signature na ana, "Uni ka taga-Buhi." So, naku-curious yung mga taga-Buhi. Yes, ako taga-Buhi man. Minsan ngani napapangirit na sana ako kagting na di ko man mga bistado, diyan napapalis ako. Di man gayud nira isi yu sakun na pangaran, nagisabi na sana sira sakun, "Uni ka taga-Buhi," napapangirit na sana ako. So, maugma sa pagmati ko na dawa di nira ako masyadong bistado, pero yu sakun na signature, isi nirang ako aan. Ayan, sa mga nag-aantabay sa Good Morning Buhi, ayan, Mag-antabay man po kamo sa sakën na live kada Lunes hanggang Biyernes, ayan, alas 12. Minsan po pag busy-busy, hindi pa ako nakapag-live niyan sa alas 12. So, kadalasan po nag-live ako sa alas 12. So, more on jam, shout out, at kulitan, tawanan, kantahan lang ana agko po adto.
Ag para man, mga kabuhinën, sa satën na mga viewers ag followers didi sa Good Morning Buhi, suportaran ta ading malaustik na organisasyon sa uno man na paagi na kaya ta. Subaybayan ag antabayanan ta sira sa social media. Magpartisipar sa sakandang mga event ag ibariwas ana maray na bareta. Mag-iba-iba kita, makagibo ning pagbabago sa payaba tang banwaan na Buhi. Mabuhay ana Buhinon Vloggers Community, mabuhay ana banwaan na Buhi.